Hello mga day, ug karong adlaw uban mi ninyo kay mangadto mi og Molave. Kay naa mi ipadala didto sa kong iyaan naa sa Saudi. Unya ang iyang kauban man kay nakauli man. So naa pod mi ipadala sa iyaha didto.
No.
And then nihapit sa mi diri sa tubod, diri sa T N T kay magpalit akong iyaan, akong isa ka iyaan og kanang packing tape kay amo siya pawan katong mga ipadala bitaw. Dayon namalit pud sila og dulaan kadali. O tara ang katong pusto nun sa akong iyaan. So iya pa jud nang giayo og putos kay aron jud dili man ni maho kay mga bulad. Dayon naa pa nay kanang sa patui sa daghan na poy karne.
Anto
So giputos siya og ayo. Nya Saudi baya ni paingon, so kailangan jud siya nga iputos og ayo.
ha
Nya naka mi ah, tara human na sila og pamalit.
kana
Dayon samtang nagdagan no, nagdagan ang sakyanan, sige pod og pasimpot akong iyaan aning mga gipangputos niya kung dili ra ba gyud manimaho.
ho
Dayon ami diri sa tulay, nakaagi mi diri sa tulay na nabot kami og Tangub.
na
Hala, as in wala mi gatuo nga ingon ani di ay kadako ang Tangub kay wala pa jud na namo natuyok ang Tangub. Sige na mi og balik-balik dira sa Tangub pero dili kaayo mi naga kuan bitaw dito ra mi sa Maluro, mga anak lang bala di ay to kay di ba moagi man mi kay para paingon og Molave.
go di ba nang
Ngita jud mig ayo kung aha na dapit ang highway ana. Ya kana nasaag mi nami dira sa padagat nami.
super
Di na mo pangatawa kay naunsa man ni o di man ni mao, so nagtuyok-tuyok jud mi.
o
Ni baking na mi dira kay dili di ay mao amo ang nagian.
an
Nya kay nangita na pod mi og kapangutan-an. Ra nangutana mi dira kay ug aha mi mulusot. Nang ingon na siya kana salamat kay ni sir no kay iya mi gitudloan.
sot in gi
Ingon si sir nga adto mo kung makakita mo og M C O R wala daw o tara nakakita mi sa or unya mo na pod ni among problema karon kay na pod mi kabalo kung aha na pod mi mo lusot.
or or kay
<laughs> Aha na pod mi mo agi.
gi
Wala na pod mi sa ikaduha na pod nga kuan o di ba? Dayon hangtod ato gisunod lang jud namo ang kadalanan kay nangutana naman pod hangtod nga nakakita na jud mi og bus.
mi
So pagkakita namo sa bus, meaning ana mi sa highway na ana mi padulong sa gianan para paingon og Molave.
ing gi
So lingaw na kaayo.
ro
As in ha, dugay kay mi nakagawas dito sa Tangub. So Tangub City gyud ay siya. Mm, naa mi sa Molave karon na pod sa kong iyaan ang text sa katong kauban sa kuang isa ka iyaan nga naa sa Saudi aron among i-meet up siya.
ulat di
So nag-C R sa mga palaihi. Di jud ni mawala no, permente gyud ni basta taga-biyahe na mo ang mga palaihi to ara nagkuan jud, naglinya gyud na.
girls
Paghuman ana nalab, nakalabay man mi og kaning bakery.
big
So lami ang ila ang donut nila diri sa Vince Bakery.
pad
Dira siya diri sa kaning kuan kaning terminal bitaw sa Molave.
la
Mm, nara siya dira. Lami ilang donut. Diba? O, tara akong lula. Akong lula mo naghatag ana or naman, nagpalit ana.
la na
Kuan na ang pensyon sa senior citizen.
<laughs> Di ba? So nalingaw pud ang tanan, no, nagkaon og donut lang pud ang kwarta sa akong lola ani no, no. <laughs> Usahay na pud mag ana pud ba, librehan pud ta sa atong lola. Mag thank you pud ta sa atong lola oy kay librehan pud ta. Di pud gyud libre. Usahay no, librehan gyud niya halos adlaw amo ang anak awon giingnan na na siya nga dili jud magsige og gasto ana iyang kwarta maminaw kay gamay ra lagi daw kuno.
Hay. Pero
Sige na lang pagbigyan. Antay bitaw na mahurot na imong kwarta ha. O tora, namalit na pud siya. Another na pud na pud niya og Yakult, diba? Pero lingaw man pud ang mga kabataan. Dog sa gitagsaan biya pud sila. So, another donut na pod, nangaon na pod ang mga gipanggutom. Sila gigutom, di ba? <laughs> Mahimuot na lang taan. Dugay pa man jud kaayo ang gipaabot diri, naghulat pa mi diri sa iyaha diri sa gawas. Ay diri sa gawas sa terminal. Wala pa man gyud siya naabot pero going na daw siya ani. Hulat man jud mi kay kita man gyud pud ang nanginahanglan. O, naa na siya. After pila ka mga minutes, naa na siya kay amo nang ipadala dito sa akong iyaan sa Saudi ang kaning mga bulad, karne nga giayog putos. Naa pa poy kaning kape, mm, kape man. Yun, naghatag lang mi sa iyaha og akong iyaan naghatag og two thousand para sa kaning nga kuan, kaning gipadala.
Na
Exist naman gyud siya ana kay mga six kilos man yata na iya na mga kapin.
sa.
Mm. So pauli nami samtang naka, pauli nami nihapit sa mi diri sa kaning isdaan kay fresh pud ang ilang mga isda diri. Nya lingaw na kay mi kay pauli na dayon medyo kaulano na ni kaning time bitaw nga pauli nami. Pero hayag-hayag pa nga naabot mi dira sa kuan tubod kay Isano. Dayon naka kuan akong iyaan nga magpalit na lang daw og sud-an kay para magdungan na lang mi og panihapon. So iyang gipalit lechon manok. And then ganahan pa man jud siya mo kitkit. So balit sa siya og kanang tiil sa manok. Mm, lingaw pud ang mga kabataan. Dayon mao na mi, naa na mi diri sa among balay, salo-salo na mi. So ingon ana jud no, mag uh, perminti gyud nato unahon ang Ginoo ug atong pamilya. Bye-bye.